Uh, Cong Ron, matanong ko lang, bakit naging ganun ang estado ng industriya ng asin natin? ten percent locally, ninety percent uh, imported. Eh, we are an archipelagic uh, nation. Pinapapalibutan tayo ng dagat. Sagana tayo dapat sa asin.
Tama ka dyan, uh, Ray, kaya po natin sinulong po itong uh, batas po na ito. But at the same time, makikita po kasi natin, gaya ng sinabi ko kanina, it's an orphaned commodity. Wala po nag-aasikaso po sa kanya. So pumasok ang iba't ibang mga, mga regulations, iba't ibang mga hamon. For example, sa industrialization, quote-unquote, uh, naging industrialized na po dito sa Metro Manila, yung dati po dito sa Las Piñas na asinan, nangawala po ito.
Mhm.
And walang pumasok na bago. Number two, uh, may proseso po sa pag-apply ng uh, gagawin po na asinan. Under po ito ng D E N R. So mahaba po yung proseso at dahil nga po ang tingin po sa kanya ay dapat na i-regulate na isang produkto, yung proseso ay medyo mahigpit at matagal.
Mhm, mhm.
Number three, uh, makikita rin po natin pumasok po yung mandatory salt iodization na nire-require lahat po ng mag-aasin na i-iodize po yung kanilang mga produkto. Pero naiwan po yung support mechanism ng gobyerno. So hindi nakapag, uh, adapt yung mga mag-aasin po natin. So ang nangyari, dahil mataas, mahigpit po yung gobyerno doon sa mga regulatory, uh, guidelines para sundin po ng mag-aasin po natin, yung mga iba po at that time, nung umpisa, eh, hinuhuli pa po sila at nakukulong. So at the end of the day, yung mga pobreng mag-asin, they end up, iniwan na po nila yung kanilang, uh, trabaho. At most likely, yung mga iba po dyan ay ng ibang, uh, bayan, nagpunta po sa Metro Manila at nakipagsapalaran, iniwan yung kanilang mga kinagisnan na pinagkukuhanan ng trabaho.
Yun, okay.